Ayan, hello guys! Uh, welcome to Safiya Mix T V. And uh, at, at this moment ay uh, nandito ako sa Saudi Arabia, here in Al Khobar. And you know guys, na, na, na natutuwa <laughs> lang ako kasi this is my first time na sumakay daw ng ano, sumakay <laughs> ng, ng bus.
Okay ka na.
So ayun siya guys, oh. Alis na yan?
Oo.
Ayan. So, <laughs> let's go. Ayan. Oh my God. Saan? Oh my God. <laughs> Ayan siya. Yung, ito yung bus. Ayan. So, <laughs> first time, first time ko sumakay ng bus.
Dapat dito ka kasi yung bababaan mo, pero okay.
Okay lang yan. Mm, ayun. So, <laughs> naki-join lang ako. Ayan. So, ito <laughs>
الخبر الشمالية واحد. وصل. Al Khobar North number one.
ayan. Diba?
Arrive.
Actually guys, hindi ko naman first time na sumakay ng bus. Sa Pilipinas, laman na laman naman ako ng bus every time. Pero dito, <laughs> oh my God. Natatawa talaga ako on myself because this is my first time. Malapit lang naman yung pupuntahan ko din. Wala lang, tinry ko lang para may mai-vlog. Ayan, so, ayan. The bus. Tapos yung likuran. Hmm, ayan. So, siguro mga four minutes or something. Ganyan. So, that's it. <laughs> And, uh,
Medyo mabagal nga lang siya.
hmm?
Mabagal.
Mabagal?
Ah.
Bakit?
Ayun nga kasi nag-stop over.
Ah, so ilang stopover to hanggang doon sa ano ko?
Trabaho na.
Oo.
Dalawa.
Dalawa? Talaga? Ayun, sa may stopover pa daw pala. <laughs> Ang kulit guys, promise. Mm, tsaka yung bus nila, hindi kagaya ng bus natin sa, ano, sa Pilipinas. Kasi yung sa Pilipinas, di ba parang, ano siya, two side. Dito, uh, yung upuan niya is merong front and uh, yung magkaharapan, ganun. And, uh, ano pa ba? Wala na ako ibang makitang differences ng bus na to sa bus literally sa Pilipinas. Ayan. So, ang ganda na ng upo ko, oh. Ganyan.
Kita niyo. So, uso din sa kanila yung tayuan. For siguro, pag ayan, o, di ba may mga stopover siya? Nag-stop-stop siya kasi mag-aantay siya ng mga pasahero, ganyan. Tapos, ano yun? Ano yun?
Tanong mo, parang ano, yung map, yan,
Ay, hindi ko rin naman kasi alam. <laughs> Ayun, guys, so meron daw palang mga parang map.
destination.
Oo, yung destination, ayan. Ayun, so, kasi first time ko nga, hindi ko nga <laughs> alam yan. So, ito daw yung destination niya, kung saan siya makakarating. So, <laughs> kung ako lang mag-isa guys, hindi talaga ako sasakay dito kasi baka mamaya <laughs> makarating ako doon sa pinakadulong destination.
Ang pamasahe lang is three twenty-five riyal. Mapamalayo, mapamalapit.
Talaga?
Mm, three twenty-five riyal.
Ayan, so guys, ah, yung pamasahe daw po pala ay, ah, three riyal. Yeah. Magkano?
three point two five riyal.
Ayun, three point two five riyal. So, kahit daw malayo, kahit daw malapit. Ayan. So, pwede kaya pauwi ng Pilipinas? <laughs> Ayan. So, wala lang, enjoy. Enjoy pala. So, yun nga. At, uh, first time ko nga <laughs> sumakay dito, kaya ako ay parang ignorante pa. Then, binabayaran siya to, through card. Meron yatang card na <clears throat> ginagamit para mag-pay. And siguro, sa uulitin, mag-ano na lang din ako nun. <laughs> Ang cute niya kasi, promise talaga, as in. Ayan. So, tingnan niyo ulit yung likuran. Ayan. O, diba? Yung mga nagla... So, that's it, guys. At, uh, ayan. <laughs> So, this is my first time. Bawal ang bashing. <laughs> So, see you on my next vlog. And, uh,
حي مدينة العمال واحد. وسط.
ano daw sabi?
Labor City District one.
Oo. So, yun na yun. Basta. See you, see you on my next vlog, guys. And thank you! Ayan. So, malapit na akong bumaba, guys. Actually, nandito na yata nga ako. Ayan. Tapos sabi ng kasama ko, doon, doon sa front side, yun yung sakayan. <laughs> Tapos sabi niya, pag bababa ako, wag doon sa harap, doon sa likod. Doon banda. So, tingnan natin, no?
Saan? Dito na?
العقربية واحد. وصلنا.
Yan, yan ang trabaho mo, di ba?
Al-Akrabia number one.
Mm.
Arrived.
So, saan ako bababa dito?
Hintayin mo huminto yung sasakyan.
<laughs>
Kasi yan, oh, yan ang stopover, yung mga may ganyan.
Ah, okay. So, da- dyan din ako mag-aabang pag pauwi ako.
Oo, yan, dyan. Oo, ah, sige.
Ay, pag... Oh, ayan. Sige na, bye-bye na.
Bye-bye. Dito ka dumaan sa kabila.
Ay, ko. Hi! Bakit tayo magbukas? <laughs> Ayan na guys. So, nakasakay na ako. Ayan. Oh, di ba? Ang cute. Oh, this is my, this is my uh, experience by, ano, uh, traveling with <laughs> the bus. Actually, to, sobra talaga first time ko yon. And uh, <laughs> nakakatawa talaga. Ah, may kasama kasi ako. Ayan. So, niyaya niya ako na sumakay ng bus, guys. And, um, yun nga, sabi ko, ayoko, hindi ako marunong sumakay ng bus. But then, sabi niya, sige na, akong bahala sa'yo. <laughs> Sabi niya, tuturuan kita. Kasi talagang hindi ako marunong. Ayan, nung pagsakay namin ng bus, may ginamit lang siyang card na parang yun yung ginamit niya for payment. Tapos dun sa mga stopover, parang every area yata dito is may stopover. And, uh, yun nga, from Rahmania, stopover, doon kami nagsakay. And then, uh, nag-travel-travel kami gayaan-gayaan. Ayan, tapos nakarating kami ng, uh, dito. Yan, so sa stopover, dito malapit sa trabaho ko. And then, uh, ngayon, uh, konting-konti na lang yung nilakad ko at nandito na ako sa aking trabaho. So that's it!